I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Next question. Ano, next, next question. Oh, sige, sige, sige. Nahihiya si Kim.
Dahil sa kasikatan ngayon ng KimPau ay hindi maiwasang makuhanan ang lahat ng kanilang kinikilos, lalo na ang kanilang sweet moments behind the camera. Kapansin-pansin kasi ang kakaibang kilos ngayon ni Paulo Avelino. Kilala naman talaga ang aktor sa pagiging gentleman, pero hindi nila akalain na magiging overprotective siya kay Kim Chiu. Kitang-kita ang laging pag-aalalay at pag-aalaga niya sa Chinita Princess. Noong nasa U S sila ay talaga namang boyfriend na boyfriend ang datingan niya. Pag may mga events na magkasama sila ay laging pinapauna niya muna si Kim at hinaharangan kapag may nagdagsaang fans. Minimake sure niya na laging safe ang aktres kahit saan sila magpunta.